Hello, ito. Malakas ang ulan. Nalakas at nalakas ng ulan. May kasama pang kulog. Pero lalabas pa rin kahit na ulan. Punta lang ako ng Ambelokipi saglit. Ayan, kahit na ulan. Di pa ako nakakalayo. Basa na yung sandal ko. Pero okay lang. Importante kasi yung pupuntahan ko sa Ambelokipi. Kaya kailangan kong lumabas. Hindi na ako magtatagal. Ay, nakangiti pa yung ano ko. Nakasalubong ko. Kahit na ulan, marami pa rin lumalabas. So, punta na ako sa station ng bus. Mamaya na ulit. Dito na ako sa Panormo. Yan, naulan pa rin. Pero, marami pa rin nalabas. Ayun, waterproof. Wala siyang payong. Marami pa rin lumalabas. Pupunta ako sa German. Babayad ako ng bill. Tawid na sasakyan. Kawawa naman si tatay. Oh, nagpapaulan. May sakit pa naman. Ayun, oh. Kawawa siya. Metro Panormo. Ito yung tindahan na yan. Tawag dito, mini, ano, periptero. Pero pag sa Pilipinas, sari-sari store. Mini na to kasi nandyan na yung mga ganyan. Ito yung papunta sa metro. Dami na. Tama ko yan. Di ko afford, di ko afford. O, dyan ako magbabayad, German, sa aking bills. Pasok mo. Ito, punta na ako sa sakayan ng bus. Nakabili na ako ng donut ko. Saka, ano, talbos ng ampalaya. Kasi lumalakas ng lumalakas ng ulan. Ito yung Orthodox Church. Dati dyan na ako nagtitirik ng kandila. Hindi pa ako bumabalik sa GMM. Ito, cafeteria. Ayan.
Okay naman lahat ng lakad ko. Medyo ano, mataas ang palit ngayon. 63.70 ang palit. Yun, tapos na yung problema ko. Makakauwi na sila sa Lunes. Kasi yung bunso ko, bibiyahe pa Baguio. Ayan, oh. Bibiyahe pa Baguio sa Sabado. Para Sunday, makapagpahinga the whole day. Tapos Monday mag-e-enroll. Ito na ako. Baka sakaling maabot ko yung 6:10. So, daming tao, oh. Daming sasakyan. Kasi magsasarado na ng office, tapos na ng office, tapos na ano, magsasarado na rin ng mga shop. Kaya, nagsiuwian ng mga tao, kumbaga. Basa yung aking sandal. Nandito na ako. So, bumili ako ng donut ko. Dalawa binili ko. Pang almusal ko. 6:47 minutes. Dito na mamaya na ulit. Bye! Ayan. Lapit na ako sa trabaho ko. Medyo, ano na yung, ano, maliwanag na yung langit. So, bukas maganda ng weather. Kahit na ulan, mainit pa rin. Yun, ano. Hindi pwedeng gumala sa ganito, mababasa ka. Kaya ako pa naman yung takot sa ulan. Kasi baka matunaw ako. Yung ano, ayan yung paligid. Kasi yung ano, hindi sa <laughs> matunaw ako. Alam yung patak ng ulan sa dito ko sa ano, nangangati. Kaya ay, hate na hate ko yung nababasa ako yung sa ulan, tsaka sa mga ano. Kasi nangangati ako. Yan. Yan ang pangit yung bahay. Ayan. Bago lang yan. Ang pangit siguro. Hindi ko naman bahay. Ang balgas na. Naka-headset ako kasi habang ano, naka-ano Na malinis. Para hindi ako maboring, makapag-hintay ng bus or metro. Ayan. Gagawa ng mga video ko na lang yung maghapon ko. Ayan. Lapit na ako. Ayan. Nag-short lang ako kasi mainit. Oo. Saka, ano, basta kasi sana hindi na ako matatagal, talagang unrest lang ang nag-short ako kanina. Pero nagbabaon pa rin ako ng bihisan ako. Pawisin kasi ako. Sige na, bye-bye guys. Thank you and God bless. Ayan, kayang lakad. <laughs> Bye.